Kasatol ng mga utol sa Mindanao, karamihan ng kasa nila ng mga libon, puro may tuway-tuway siya.
Saka nagbabanduler talaga sila doon.
Oh, banduler talaga.
Oo, mga harimbangan.
Oh, sa mga harimbangan ng Mindanao, karamihan ng kasaron may tuway-tuway.
Tuway-tuway talaga.
Ang iba doon, daan-daan yung ano nila, tuway-tuway.
Pero ang pinaka isang seat lang talaga niyan, ang pinaka seat talaga, 63 lang yan.
100. Oo. Ah, 63.
Oo.
Ay, sa kanya sumubra eh.
Sobra sobra na yan.
63 lang talaga yan, ang isang ano.
Napanood mo yung kay ano, yung pinakita napaka 200 mahigit?
Hindi yan ano.
Oo. Yung kay Paraon. O, Paraon niya.
Oo. Grabe.
63 talaga pare. Autistic talaga yan.
Listed naman talaga.
Yung kay saan ko na napanood yun?
Isang ano yun?
May kasama yung Otol. Eh, Otol John Bulungan. Diyan sa Kamarin. Sa Bagong Sila o sa Kamarin yata yun.
Milyon ito.
Ano, pinagtulong-tulungan siya tol.
Ilang milyon yan.
30 katao, tulong-tulong sa kanya.
Eh,
Naupuan lang niya yung ano, yung tuway-tuway. Upo siya gano'n. Hindi na siya nakita.
galing naman ano.
Oo.
Yung kay ano, kay
Nung binalikan niya, nagtakbuhan yung 30 katao. Siya lang mag-isa. Paningin ng <laughs> mga tao. Ang dami, ang dami nila. Yan pala <laughs> yung tuway-tuway lang pala yung mga kasama niya. Takbuhan yung 30.
Grabe ano.
Sabi, ang dami-dami naman ito. Eh, siya lang nag-iisa.
interview ni Commander Leon, ganun din, may tuway-tuway din yung bata. Ay, tuway-tuway din na. Snoopy, tuway-tuway lang.
Ang problema kasi sa tuway-tuway, totoo lang. Pagdating sa tubig, iwanan ka. O, tubig. Iwanan ka sa tubig. Pag, ano ang labanan? Pag tumawid ka sa ilog yan, tol, hindi ka madipinsahan talaga. Pag nasa tubig ka.
Ah, yun ang pinaka ano sa tuway-tuway.
Oo, yan talaga. Sa tubig. Pangalawa, pag di mo naalagaan ng maayos yan, babalikan ka. Oo. Akala mo, matibay yan, pagdating sa, ano, sa bakbakan, biglang aalis yan, bitawan. Gumaganti yan, kay tao yan eh.
Oo. Pag hindi inalagaan ano.
Tapos, ang pinaka-dikdikan din talaga, pinakamalakas nilang laban, 24 oras yan talaga. Bagay, wala pa namang away na lumabot ng 24 oras eh. Yan talaga pinakamataas na ano ng tuway-tuway.
Eh paano kung tol kung magkagera?
Di katulad, yun nga, hanggang 24 oras talaga.
24 oras lang.
Oo. Di katulad ng, kaya nga inaano na yung salita na hindi mo iwanan. Kasi yung salita, yung dasal mo, Akala mo sa umpisa mahina. Pero habang tumagal, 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 lalong lumalakas yan, lumalakas. Kasi ang espiritu nasa taas, lalong lumalakas yan habang tumatagal ang laban.
Gumaling na yan dati sa akin. Gumaling na yan sa akin.
Habang tumatagal, pero pag umpisa pa niyan, mahina pa kayo, parang ano pa yan, pero pag umiinit na, pag tingin ng umiinit, di na bibitaw yung espiritu sa taas.
Dalawang linggo lang yan, ha? Dalawang linggo.
Kaya sabi ko sa'yo.
Painumin ko yan ng
Pero mahirap tawagin niya, pero pag oras na dumating yan, hindi ka talaga iiwanan. Pag sumunod ka lang sa ano ng patakaran, kahit anong gawin pa sa'yo.
Basta wag lang papahawak, tol, no?
lugar yan,
Oo.
Walang papahawak.
sa dito.
Kaya nga ang mga fighter talaga, oras na labanan, di talaga nawawala yung kutsilyo, patalim.
Ariglo yan tol, wala yan. Ang makapira doon yung company kasi kakaring nila. Company naman.
Kapag in case naubusan ka ng bala, may panlaban ka ng dikigan na di ka talaga papahawak.
Hindi makasakay, eh, ngayon kung hindi mapagaling sa medical yan.
No, walang hindi pwede hawakan.
Kadalasan naman namamatay yung mga matitibay, pagod. Sa sobrang dami, pero di na rin basta-basta yung nakuha nila. Pagod lang sa pagod. Kasi isipin mo na lang yung isang buong araw na away. Kahit kalahating araw lang, away, na ano, hingal ka na rin. Maubusan ka na. Kaya sabi ng iba na matibay yung gamit na. Eh. Hindi natin malalaman yan pag di mo idaan sa talagang bakbakan talaga na agad. Saka di ako naniniwala yun sa mga YouTube. Napakitang gilas.
Ang iba naman kasi doon, ano ay, totoo naman yung iba doon.
Kasi ang totoong matitibay, yung hindi nagpapakita. Tahimik lang, akala mo. Pero pag inusisa mo, doon mo malalaman, unti-unti lumalabas yung mga kalaman.
Meron pa nga doon na ano,
Kasi pag nagpapakita ka kasi nagpa-vlog ka, nagpapakita ka ng abilidad mo, ha? Nahahanapan ka ng butas ng kalaban. Totoo, mali.
Tama yun, tama yun.
Ah. Katulad ng nangyari sa matanda dati, huwag na natin kung ano tulad.
Oh, wag mo nang
Nangyari, matibay. Kahit ganunin yung ano ha. Kasi may maraming tato, pinapuputok, nanganga yung mukha, pinuputok, hindi pumuputok yung baril. Matibay talaga, kahit subukan siya, di talaga.
Sabit sa aso.
Sabi ng matanda, pwede ba makita yung tato mo sa katawan?
Diretso wala. Pangyari na.
Eh, mayabang, pinakita yung tato. Pagpakita tato, tinignan lang ng matanda. Sabi niya, o sige, subukan. Nganga ulit, panganga, basag ko ah.
Eh, may pangontra kasi
Oo.
Nakita.
Oh, nakita, may butas doon. Sa tato.
Eh, nabutasan siya.
Diba?
Animal welfare. Hindi naman yung aso.
Yung mga sekreto, no?
Sa Mindanao, pagtingin ng tao na hindi ka tinatablan, iba yung gamit mo, hindi ka tinatakutan.
Yung
Kalabanan ka, tagaan. <laughs> Walang barilan doon.
<laughs> Taga.
kahit kumakain ka nga ng bote, eh, gaganunan ka lang ng panyo eh.
Ay, so, hampasin ka pa lang.
Tagas agad yung mga dugo sa bunga.
Yung mga ignorante lang yung, ano, yung mga nanibago lang sa mga iba. Ang dami na matay ng mga matitibay.
Sumusobrang kanilang ano sa ano eh.
Oo.
Tiwala ba? Kumpiyansa masyado.
Pero yung iba, okay naman yung ibang.
Okay naman, pero pag oras na sinisira mo kasi yung, halimbawa, sinisira mo yung ano ng isang tao, nagbablog ka, tapos sinisira mo yung isa, ay hindi maganda yan.
Ay,
Bakit? Akala mo matibay ka na. May ano ka, may hinahangad ka ba na ikaw lang sisikat? Sila babagsak. Hindi maganda yan kasi may balik yan eh. Kung hindi sa pamilya mo, bandang huli sa'yo. Eh sabi nga ng Panginoon eh, hindi ka ihihiya sa maliit na tao, kundi may ipahiya ka sa karamihan.
Karamihan.
Hindi lang tao kundi. Pag sobra-sobra na yung ano mo, sabi nga ng ano, Biblia eh, huwag mong ipangahas ang sarili mong karunungan. Ang lahat isangguni mo sa akin. Di ba?
Tama naman, tama naman. Pero bilib ako, ano ako tulad sa, bilib ako sa ibang mga vlogger pa. Talagang pinapakita talaga nila yung mga abilidad pa nila. Yung talagang, yung bang, yung pinakasikretong sikreto, pinakikita pa para maraming views, para,
Pakita nila. Pero di na alam na nakikita sila ng butas. Nakikita sila ng butas. Dito ang dami salita.
di ba magpakita, mga 1/4 lang. <laughs> Huwag yung 100%.
Oo, wag lang yung lahat-lahat.
Oo, mga 1/4 lang ba? Yung mga ano lang. Hindi lahat ipapakita sa
Kasi nahahanapan ka ng butas eh. Pakita ka dyan. Malalaman na yan kung anong bit-bit mo.
Oo, ito yan.
O, malalaman na yan. Eh, mabuti kung ikaw lang may alam. Minsan, may mga espiritu yung nakakita, ah, ganito yan, ganyan ang kapangyarihan yan, tuturuan ka.
Oo.
Kasi pinakita mo na eh.
Ya.
Pero pag tahimik ka, umanga pa yung tao.
Yari na. Oo. Vulgar na. Totoo yan.
may mga gabay kasi, mga
Ay, mga gabay, yan, ano. Kaya sabi ko sa mga pinagbibigyan ko, yung mga umano sa akin, huwag niyong ipangahas yung ano nyo kasi ito, lahat tayo namamatay. Yan, hindi talaga pulido na 100% na ano yun sa'yo. Depende sa paniniwala mo, sa dasal mo, maniniwala mo sa taas. Diba? Huwag mong sabihin na may bitbit ka, hindi ka na mamamatay, mamamatay ka pa rin.
Ano na yan, kapritso lang natin ba?
Kasama yan sa ano, sa bao. Mayroon nga binigay sa akin yung matanda na gamit. Kahit ako mismo hindi pwede tingnan yung gamit niya, yung binalot ko sa ano. Nawala man. Linagay ko rito sa kwintas na stainless. Ngayon linagay ko rito sa ano ko, sa ganito. May butas pala, bagong bili sa Lazada.
Ah.
Nawala.
Sayang.
Pati yung bato na nagmamagnet na lumalaki. Andun.
Mayroon nga dyan sa ano, sa SM Masinag, harap niyan sa Kingsville.
Ah.
May tao dyan, garapa niya, garapa lang niya, yung maliit. Walang salita, lana lang. Pero ilang beses na yan na binaril. Sakit lang talaga sa ulo. Oo, sakit lang talaga sa ulo. Pero nung makita niya yung garapa ko, tol, sabi niya, arbor ko na yan, palit na tayo.
Hmm. <laughs>
<laughs> Palit na tayo sa'yo. Wa, di ba tested na yan sa'yo? Oo, pero mas gusto ko yung garapa mo, palit. <laughs> Sarili ko to eh, bakit <laughs> bibigyan sa'yo?
Pag personal yun.
Mga personal kong gamit.
Kailangan namin ni Banjo, may bao ka dyan.
Pag lasing ako nung araw, namimigay ko.
Pag personal, personal.
Sabi ko, kumpanyo ko.
Yung bakal. Ano?
Ano ako eh, ilaga ako eh.
Ay, laga. Ah.
Vigilante.
Ritual na yan.
Pero ngayon,
Saan ka na membro? Nailaga?
Grilo.
greenan.
Hello?
Greenan ka. Greenan.
Basta baka sa Alpha Omega. Kay Nino, kay oh, wala eh, kay Dodo
O, Alpha Omega.
Sa kanya ilang taon yun, tol.
Apole.
Kinuha sa iyo isa.
Matin ko.
Ha? Kilala mo Dodo Apole?
Ay, hindi.
Nasa Negros si Dodo Apole.
Kasamahan sa ni Commander Ligaya.
Ha? Adi, may masahid yan si Dodo Apole kay Ligaya.
Ang na bao?
Pero tahimik lang, hindi na masyado. Yan si Dodo Apole, isa niya sa pinagkatiwalaan ni Daddy Romero.
Alpha Omega yan, tol.
Oh, Alpha Omega.
Alpha Omega.
Commander na yan ni, ano, commander talaga ni, ano yan, ni Daddy Romero. Yan ang inabila na din sa isa ka libro. Libro din, iniwanan niya sa kanya. Sa Negros yan.
Ayan.
Kasi si Ligaya naman talaga, galing naman kay Daddy Romero yan. Alpha Omega yan si Ligaya eh. Matisto.
Pero bakit na ano sa ano, napapanood ko sa YouTube, ano siya ng ano, ng ano tawag ito, ilaga.
Ilaga.
Ilaga naman talaga yun.
Ilaga.
Ang pinagigikanan niya, ang pinaka-founder niyan, Alpha Omega.
Alpha Omega. Parang nagbukod, parang ganon.
Hindi lang bukod. Nung buhay pa si Daddy Romero, pag may problema yan si Daddy, si Inday Ligaya, pupunta yan kay Daddy Romero, kumukonsulta doon.
Ah. Ah.
Daddy, Daddy, May problema ako.
Para ang nangyari, parang yung Alpha Omega, parang extension yung Ilaga.
<laughs> Oo.
Parang ganon.
Si ang original na Ilaga na pinaka-founder yan si Daddy Romero.
Ah. Bale, ano pala sila? Parang tie-up. Alpha Omega at saka ano, Ilaga. Malakas nga.
Di nga masyadong naka-ano yan sagot si Commander Ligaya sa akin, nung Thursday. Basta. Ko, namiss ka raw ng biyanan ko kasi matagal na kayo hindi nagkikita. Commander din ng ano ni Daddy Romero. Ay,
Oo.
Sabi ko, isa sa nagpa-peaceful sa Zamboanga del Norte. Nga siya kay yung binigyan niyan yung mga yan sila ng mga award. Nandiyan buhay pa si Fabian Ber.
Hmm.
Inoperan niyang biyanan ko na maging personal bodyguard ni Fabian Ber. Kompleto lahat. Iwanan ng pamilya, bigas, pera, kompleto lahat.
Oo.
Kunin siya ni Fabian Ber na bodyguard.
Sumama lang. Bodyguard.
O, di lang pumayag yung biyanan ko babae.
Galing, ano?
Mismo si Fabian Ber niya nagpupunta dyan sa ano,
Nakita ko sa vlog mo, tol.
Ha? Ay, lagi yan. Lagi naka-front speed yan.
Ay, dito. <laughs>
<laughs> Kasi lagi dyan nakaupo, ay umiikot ako. Lagi yan. Basta nandito,
Ay, lagi ko kayo sarita nakita na sa YouTube.
lagi nasa harapan niya. Kitang-kita lagi yan.
matitibay mga gamit na alcohol, makita mo lang.
Hindi basta-basta mga gamit ng Alpha.
Tibay rin.
Kahoy-kahoy nun, tol. Ano, pag ininom mo, pag nagputukan, hindi ka makarating masyado.
Oo. Matibay ang ano ng mga Alpha.
Ganan ko. May panggamot talaga yan siya na buhay yung halaman.
Malupit, malupit.
Yun talaga yung panghilot niya, pang ano niya, panggagamot niya. Yan ang panghilot.
Saka yung bote ko yan, tol, pag binaon ko sa saging, hindi na mumunga yung saging.
Malupit. Talagang ano.
Tapos pag yun, pag ginaganon mo, maliit na maliit na yung bula nun. Pero pag binaon mo sa kahoy na buhay, kunin mo siya ng isang linggo, pag ginanon mo, lalaki ng bula.
Oo. Maganda sa saging kasi malambot. Sa saging. Ibaon doon sa saging.
Pero, yung biyanan ko, yung kahoy na yan, may nakatira, tapos gagamitin na yan.
Kahit isa, wala na tira sa akin.
Kausapin niya yan. Lipat na kayo doon sa iba kasi gagamitin ko na ito, puputulin ko na. Putulin yan tol. Walang magawa dyan ang ano, yung <laughs> nakatira.
Ibig sabihin, yung mga nagpakatira ni katulad sa atin, medyo maglipat-lipat na kayo. Kasi gagamitin na tong ano.
Oo, lipat. Tapos managinip ng biyanan ko. Sinira mo naman yung bahay namin.
<laughs> Ay, gagamitin.
Eh, ginagamitin. <laughs> Gagamitin. Lipat muna kayo kasi paalam lang din.
Ah, kailangan.
Malupit di ba lang?
Lahat naman na ano, pinakausap dapat.
Malupit talaga ang ano.
Ito may karga na ito, tol, may
Tignan mo yung ano, tol, yung aking commander sa ano.
400 na lang yan.
Yung tatay na ni Commander Buhawi. Binaril yun tol, ano, 45, rap-harapan, Muslim ang bumira.
400 na lang.
Doon sa amin, sa Siocon, binaril yun.
Kawawa, kawawa.
Pero yung tao, nahuli. Kasi sa dami ng kasama ng mga Alpha Omega ron, nahuli yung tao Muslim, Tausog. Ngayon, nang ano, bakit binaril? Hindi ba sa panggagamot? Nahuli yung tao. Alam mo kung anong karga niya lang? Isa lang. Kalikasan yung suso. Yung suso na kulay itim, yun lang. Ang kwintas niya.
Hindi baka may baon man yan dito.
Lupit. Ewan ko lang, pero yung kanyang kwinta, yung kanyang gamit na nakakaano sa katawan, yung suso lang na kulay itim, buhol, kumbaga sa ano.
Kasi hindi sinasabi, may baon.
Lupit. Tapos yung isa niyang tauhan, binakbakan yun. Mga pulis naman. Halos ang kwento sa akin, Commander, doon sa beer house, halos di na makita yung tao sa usok pa ng baril.
Kulang bangga. Sa bahay, ng masamang tao,
Nakatakbo yung tao, kanyang tauhan.
hindi talaga.
Tumakbo rin sa palayan.
Walang bangga.
Pagdating sa palayan, ng mga pulis, hindi nakita. Yung pala, gumana yung tagulilong. Kinabukasan, pumunta sa kanya. Pinakita yung damit. Ang katawan, itim, pula, tadtad ng nangitim pa ang katawan sa dami ng tama ng bala.
Tama.
Pero alam mo yung damit niya, wasak-wasak. Alam mo kung anong dala niya lang nagamit, isang bote lang nagarapan yung Senior San Miguel.
Sigurado na ako dito na
Ang lupit. Grabe. Sabi niya, tol, yan mga patunay. Sabi niya, nandiyan pa tatay ko. Grabe talaga. Kaya doon ako tol bumili. Grabe ang ano, ang kasa ng Alpha Omega. Talagang ibay.
basta yung ano, pwede yung mapuna sa mga dalawang.